Welcome to C R S Channel! Hello mga ka-winners, pupunta tayo sa Chinatown, Manila. At akyat na tayo dito sa M R T. Daming tao talaga mga ka-winners, araw-araw dito sa M R T, sobrang daming tao. Kukuha muna tayo ng ticket. Dito naman ang kuhaan natin ng ticket. Ayan, may nakalagay kung anong station ka bababa at yung presyo. At ito naman yung card ko mga ka-winners, twenty-five pesos from Pasay to Carriedo, dahil sa Carriedo Station tayo bababa. Ang galing nila mga ka-winners, panay green ang card nila pag tinatap. Pagdating sa akin, red, anyari. Kailangan nating palitan yung aking card. Grabe oh, kung kailan pa naman, first time kong makapunta dito ulit sa tagal ng panahon. Ayan na mga ka-winners, pinalitan na natin kaya nagiging green na siya. Unang M R T mga ka-winners, di tayo nakasakay dahil sa sobrang daming tao. Kaya pinalagpas ko na lang. No choice. Ito naman yung dumating. Sigurado ako makakasakay na ako dito. Siksik pa more. Nasa unahan na ako mga ka-winners kaya sigurado ako makakasakay. O, di ba? Dahil bababa na ako mga ka-winners, kaya ako tumayo at <laughs> umawak dyan. Sobrang taas. Dito na ako sa Carriedo. Ang daming tao, di ba? Grabe. Pero ang sarap ma-experience sumakay ng tren ulit. Adik talaga ako sa tren. Kaya pag may tren ng Manila to Bicol, malamang sasakay ako. Sarap sumakay-sakay. Buti na lang mga ka-winners, walang problema yung card natin paglabas. Diretso lang, green, green lang. Ito na ako. Ah, puro pala ako. Ano. Dito sa Carriedo mga ka-winners, sobrang daming paggawaan ng salamin.
Ayan no. Grabe, mura lang mga ka-winners. Kaya punta kayo ng Manila, punta kayo ng Carriedo. Mga old buildings dito sa Santa Cruz. Wow! May kalesa pa. Di ako pwedeng sumakay ng kalesa ngayon kasi limited lang yung oras ko. Sa susunod, pag nag-Intramuros naman tayo. Ito naman yung Santa Cruz Church. Ang laki, di ba? Bago tayo gumala, magsimba muna tayo. Ang laki ng simbahan nila mga ka-winners. Ang ganda ng simbahan nila. Alam niyo ba mga ka-winners, pumunta ako dito sa Maynila na three hundred pesos lang ang pera. <laughs> Tingnan natin kung anong mararating ng three hundred pesos ko. <laughs> Ang lakas ng loob talaga, diba? Dito na ako sa Ongpin mga ka-winners. Grabe dito sa Ongpin mga ka-winners. Puro alahas. Kaya kung gusto niyo bumili ng alahas at pupunta kayo dito sa Maynila, punta lang kayo dito sa Ongpin Street. Ongpin Street daw to eh, nakalagay doon, Ongpin Street. Sobrang daming alahas. Buti na lang, di ako masyado mahilig sa alahas, kaya hindi ako naiinggit. Siguro kung mahilig ako sa alahas, baka inggit na inggit na ako sa mga yan. Ay, wow! Sobrang dami talaga. Magkaroon lang ako na isa, ayos na. <laughs> Nangarap din pala, pero hindi ako masyado nainggit. Ano? Ongpin Jewelry Center. Paswerte daw, di nila alam na ang pampaswerte ay mindset lang yun. Diretso tayo mga ka-winners. Ayan o. Ang dami pa rin mga paswerte. Mindset, mindset lang yan. Well, palamuti. O, ayos na. Hi, walang katapos ang jewelries. Jewelry shop na naman. Puro prutas at gulay naman mga ka-winners sa kanilang gilid-gilid. Fried siopao! Pinipilahan, thirty-five pesos each. O, diba? Pero hindi tayo nakatikim mga ka-winners kasi walang oras. Pagpipila ako dyan, wala na akong nagagawa. Daming kakanin, oh.
Ang estero mga ka-winners, walang ligtas. May fast food din ang tabi ng estero nila. Di ko maintindihan, dami-dami pa rin kumakain, mabaho naman yung estero. Nagmamadali nga akong lumabas eh, sobrang baho talaga. Amoy putik, sa bagay, putik lang naman yun. O, diba? Estero fast food. Grabe, no? O, haba. Dami talagang kumakain. Papakinabangan pa rin lang kahit katabi ng estero. Haba ng video ko mga ka-winners, natutuwa ako sa ilaw. <laughs> Gulay na naman! Ayan, family ng mushroom. Pero kalimutan ko pangalan eh. Pero masarap yung mga ka-winners, sobra. Nakatikim na ako niyan. Ang mura ng gulay dito. Ito na ang Chinatown proper mga ka-winners. Pasukin na natin! Tatak Chinatown ang fried siopao. At meron din dito nag-ihaw-ihaw ng pusit. Ang bango, grabe. <laughs> Lakad-lakad lang. May mahaba na namang pila dito. May mahaba na naman ang pila.
Haba na pila dito mga ka-winners sa Eng Bee Tin. Eng Bee Tin. Alam mo, ang haba ng pila oh. Binondo Bites. Ah, feeling ko talaga nasa ibang bansa. Oh. <laughs> Nasa China ako ngayon ah. Ito nga di. Ito T Brothers. Quintin Paredes, Escolta, Intramuros. Kaya alam ko na kung saan ako pupunta sa susunod. Intramuros naman tayo mga ka-winners. At nandito na tayo sa Binondo Church sa wakas. Nakarating na rin ako ng Binondo Church. Ang ganda ng kanilang church mga ka-winners. Black, gray, at saka maroon ang pintura, o di ba? Ayan ang dibulto ni Ongpin mga ka-winners kasi may historical background pala yan siya.
Glory and praise forever. Amen. Please be seated for a while for some announcement. In preparation for Ash Wednesday on March fifth, we ask that you bring your blessed palms from last year's Palm Sunday. Please give it to our staff at the parish office.
At pinipilit ko ay background yung Santo Niño sa likod.
They will be burned and the ashes will be used on Ash Wednesday.
<laughs> Ang ganda ng church nila.
six one four seven five one. Please all stand.
Ayo, sayang nga mga ka-winners, di ako nakahabol sa mass. Matatapos na yung mass nang dumating ako.
Thanks be to God.
Magkulitan naman tayo dito sa harap ng simbahan. Ah, kahit mag-isa lang ako mga ka-winners, pero ang saya ko naman. <laughs> O, di ba? Kung ano-ano lang ginagawa ko. Feeling era. Itong area na to mga ka-winners, pinagsushootingan napunta dito mga ka-winners.
Maraming daw to.
Rampa pa more. Walang kwentang rampa naman. <laughs> Pauwi na tayo mga ka-winners at nadaanan natin yung Magic Pie. At siksik sa laman mga ka-winners.
Na daw na ano, karne ng baboy at saka gulay.
Masibuyas. At busog na busog tayo pag tayo kakain kasi siksik siya sa laman. Pauwi na tayo mga ka-winners. Don't forget to
Subscribe, subscribe, like, and share.
Shoutout sa lahat ng mga subscribers ko. Thank you so much for supporting. Huwag kayong magsawa. Thank you, thank you. Thank you for watching. God bless us all. I love you.